Ayan, so dito naman tayo, ma'am, sa pag-operate. So ito pa pala yung patayan ng ilaw sa likod. Ayan, so ito, pipindutin mo lang yan kung gusto mong naka-off yung ilaw. So dito po muna tayo sa function, sa pantag. Ayan. So ito, ma'am, pag straight po yung gusto nyo pong tahi, yung straight sewing, lalagay mo lang to sa 0. Okay, pag straight po, 0, pag zigzag, 5. So naka-drawing naman po dyan. Naka-drawing naman dyan yung mga tahi na gusto nyo pong i-try. So testing natin yung straight. Number 1. Tapos ito, ma'am, yung distance, yung sinsin ng tahi, yung stitch length kung tawagin po nila. Sample, gusto mo ng 1, 2. Ayan, so regular po nito, ma'am, number 1. So pagka gusto niyo pong i-try, apakan nyo na lang po yung kanyang pedal, automatic na po siyang gagana. Ayan, so kung gusto niyo naman po mag-reverse yung lock stitch, pindutin nyo lang to, atras na po. Pag pinindot nyo, umatras yan, tingnan mo po. Ayan, oh. Pag pinindot nyo yung reverse, atras po. So once nabitawan yung reverse niya, abante na naman po yan. So ito po, kung gusto mo ng maliit, ilagay mo lang sa number 1. Ayan, so try naman natin yung zigzag po. Ayan, so gaya po ng sinabi ko po, pagka straight yung gusto nyo tahi, ilagay mo lang yan sa 0. Pag zigzag naman, ilagay mo lang yan sa number 5. So testing natin yung number 5. Tapos pag inapakan nyo po, ma'am, automatic zigzag na po yung gagana. So ganun lang naman to, ma'am, kadaling i-operate po, hindi po siya mahirap gamitin. So ito po yung resulta ng tahi. Ayan, so kung gusto niyo po gawing mas masinsin, ilagay mo lang to sa number 1. Tapos pag inapakan nyo po, automatic na po masinsin yung tahi niya. Ayan, yung speed controller nito, depende na po sa pag-apak niyo po sa kanyang pedal. Kung gusto niyo po ng mabagal or gusto niyo po ng mabilis po, ayan, isasagad niyo na lang po yan dyan. Ayan, so dito naman tayo sa mga ibang design. Okay, so ito po yung pinaka-indicator po niya. Itatapat mo na lang dyan yung gusto niyo tahi. Ayan, example, ito. Ayan, kung napakadali lang naman po kasi po, kung mapapansin nyo po, color coding po yung mga tahi niya. So, pag kulay green yung gusto nyo pong i-try, example, kulay green, okay? So, ulitin ko po, pag kulay green po yung gusto nyo pong tahi, ito pong distance nyo po, ilalagay mo lang yan sa number 4. Pagka ito pong kulay green, so testing natin yan. So, pili kayo dyan. Dito mo lang siya itapat. Tulad po nito. Ayan, so pag inapakan nyo po, ma'am, automatic, yan na mismo yung gagana. Ayan, ganun lang naman to kadaling i-operate po. Ano ma'am?